Para sa'yo, ano ba yung mga pinagsisisihan mo, be, na nangyari sa'yo?
Madami po. Na sana hindi na lang po ako nag-asawa para po natuloy ko yung pag-aaral ko. Sana po nakinig na lang ako sa magulang ko, sa lolo't lola ko, para di po ako nakakaranas ng hirap ngayon. Na sana po nakinig kami sa mga magulang namin. Kung nakinig lang po sana kami, di sana po maayos yung kalagayan namin ngayon. Di po kami naghihirap.
Anong payo mo, be, sa mga kabataan ngayon?
Mag-aral kayo ng mabuti. Sundin niyo ang mga magulang niyo, huwag niyo suwayin. At para rin naman sa inyo, yung mga sinasabi nila. Mahirap ang maging isang batang ina.
Ayan, good afternoon mga kababayan, no? At bisitahin natin yung inilapit sa atin dito. Tao po! Nay, andyan po sila, ano, si Carla po.
Andito po.
Ayan, pasok, pasok ako na, ya.
Opo.
Ayan, oh. Ayun, ito pala si ano, Carla. Ayan, Carla, yung pangalan mo, be? Tama ba?
Opo.
Oh, grabe, oh, napakabata mo pa. Ilang taon ka na ba?
16 po.
16 years old. Bata mo pa. Oh, ito yung baby niya. Oh, ilan ba na si baby mo?
5 months po.
5 months pa lang. At ano to, kamusta naman kayo, be?
Yun po. Mahirap.
Kamusta ang buhay bilang isang ano, bata pa na nagkaanak?
Mahirap po. Minsan, di malaman kung saan kukuha ng ano, pag walang trabaho.
Ang bata mo pa, nag-iiyak si baby. Bigay mo muna doon, baby, kay nanay. Ayan, pasuyo muna, nay, para makausap natin si Carla. Yung naiyak si ano yung si baby niya, no. Ayan si Carla. Bali, 16 years old ka, Carla. Ang gandang bata ni Carla. Bali, ilang taon ka nag-asawa, be?
15 years old po.
15. Pero nung mga panahon na nag-aaral ka pa,
Opo, nag-aaral pa po.
anong grade mo na nun?
Grade 9 din po.
Kamusta naman yung ano mo, pag-aaral mo noon?
Okay naman po siya. Dire-diretso po.
Balita ako kasi matalino ka daw na bata at lagi ka nakukuha sa mga ano, yung kumbaga mga pageant kasi may itsura ka.
Opo.
Mm.
Lagi po ako nagkakaroon ng medal, trophy po, ganun.
Mm.
Sinasali po ako ng mga teacher ko.
Kaya nga, pero ano ba yung nangyari? Bakit nangyari sa'yo na naging maaga ka nakapag-asawa?
Di po nag-ayos ng, hindi po nakapag-isip ng maayos.
Bali yung mga payo ng mga magulang mo ay hindi mo sinunod.
Opo. Opo.
Parang inisip mo na yung desisyon mo tama, na alam naman natin na talagang mali, na unahin natin yung pagmamahal. Oo, hindi natin maaalis yung pagmamahal sa sarili natin, di ba? Siyempre darating ang araw na talagang mai-inlove tayo. Pero dapat sa tamang oras, panahon, di ba? Pero para sa'yo, ano ba yung mga pinagsisisihan mo, be, na nangyari sa'yo?
Madami po, na sana hindi na lang po ako nag-asawa na, para po natuloy ko yung pag-aaral ko. Sana po nakinig na lang ako sa magulang ko, sa lolo't lola ko, para di po ako nakakaranas ng hirap ngayon.
Ano bang hirap yung pinagdadaanan mo? Pwede mo bang ikwento sa amin kung anong hirap tulad ng mga bagay na ano, yung pinagdadaanan mo ngayon?
Noong ano po kasi, nawalan po ng trabaho yung asawa ko. Sa magulang lang po niya kami o kaya po kala lolo. Minsan po tatawag ako sa kanila pag wala kaming makain. Hihingi po ako ng tulong, mag-aano po ako ng pera para lang po may makain kami. Minsan nga po, ano, yung bigas po namin hindi pa po kakasya sa pagkain namin.
Bali sa ngayon, dito ka talaga nakatira kala lolo at lola mo.
Opo, dito po.
Pero kamusta ang pang-araw-araw nyo dito, lalo yung pagkain nyo?
Minsan po pag wala pong pera, nakakautang po kung kani-kanino. Pag di po nakakautang, nagtitiis po kami ng gutom kahit tanghali.
Eh, paano yung anak mo? Tulad niyan, sa'yo siya na di. Paano yun? Kapag wala kang kinakain, paano yung bata?
Ano lang po, tubig-tubig lang ako, ganun lang po.
Grabe, tubig lang.
Opo.
Pero kung ikikwento mo or ano mo yung buhay nyo, ano yung buhay na meron kayong isang pamilya? Kayo ng asawa mo, anak mo, ikaw. Mahirap ba na ano, parang kumbaga sa inyong mag-asawa pumapasok talaga yung pagsisisi na nakagawa kayo ng ganyang bagay?
Tuwing pong wala kaming makain, kami pong mag-asawa.
Doon nyo nararanasan, doon nyo naiisip yung pagkakamali na dapat hindi nyo pa ginawa.
Opo. Opo, na sana po nakinig kami sa mga magulang namin. Kung nakinig lang po sana kami, di sana po maayos yung kalagayan namin ngayon, di po kami naghihirap.
Pero yung asawa mo, ilang taon na?
22 na po siya.
22, tas mas matanda siya sa'yo.
Opo, mas matanda po siya sa akin.
At nakausap ko kanina si lola mo. Sobra yung pagsisisi niya, yung bagang panghihinayang na sana nakapagtapos ka daw. Kasi ang ganda mong bata, sayang yung ano, yung taon. Pero kung ikaw yung tatanungin ko, gusto mo pa bang mag-aral?
Opo, gustong-gusto ko pa po.
Pero ano yung humahadlang sa'yo kung bakit hindi ka makapag-aral?
Kahirapan po. Tsaka po, kahit po naman may mag-aalaga sa anak ko, wala din naman pong mag-aano sa pag-aaral ko.
Kumbaga yung mga pangangailangan mo sa school, ganun. Yung mga uniform, gamit, pangbaon-baon, di ba, pamasahe, ayun yung pinoproblema mo.
Opo. Opo. Tulungan niyo po ako makapag-aral para po maging maayos po yung buhay namin at matulungan ko po ang lolo't lola ko. Yun lang po.
Bale si lolo't lola mo, be, sila yung nagpalaki talaga sa'yo.
Opo, sapul po.
Pero yung ang mga magulang mo, nasaan ba sila?
Yung mga magulang ko po may kanya-kanya na pong pamilya eh.
Pero nakilala mo sila, kilala mo yung mga tunay mo talagang mga ano, magulang.
Nung ano po, nung nagkaedad na po ako, nagkaisip na. Saka ko lang po na ano na. Nung nagkaisip na po ako, doon ko lang po nakilala yung mama ko.
Buti kahit papaano binalaman mo na sila yung tunay mong magulang kahit kala lolo at lola mo ikaw lumaki.
Hindi naman po nila inaano sa akin eh.
Parang di nila ipinagkait sa'yo yung katotohanan, no?
Opo.
Pero yung buhay mo kala lola mo, naging maayos naman.
Maayos naman po, masaya.
Talagang nakagawa ka lang ng mga bagay na ano, na mali.
Na maling desisyon po.
Pero anong payo mo be sa mga kabataan ngayon?
Mag-aral kayo ng mabuti, sundin niyo ang mga magulang niyo, huwag niyo sawayin. At para rin naman sa inyo, yung mga sinasabi nila. Mahirap ang maging isang batang ina. Yun lang.
Ang hirap talaga dahil nakikita ko sa'yo, lalo na napakabata mo talagang tingnan be, ang bata-bata mo pa. Kahit sabihin mong 16 ka na, para kang ano, 12 or 13 years old, ang bata mo. Ayan, bali ito si Lola ni ano ni Carla, no. At kayo po yung nagpalaki kay Carla, Nay.
Opo.
Bali ano pong naramdaman nyo nung nakapag-asawa ng maaga yung apo nyo?
Siyempre masakit sa kalooban ko kasi gusto ko rin sila mapaayos, mapabuti ang kanilang pamumuhay din habang kami malakas pa. Kaya sana maano nga siya ng pag-aaral pa. Kasi gusto naman niya mag-aral. Si lolo niya eh, senior na din. Kahit paano eh, nagtatrabaho pa rin para sila ay maging maayos ang buhay.
Bali, kayong mag-asawa na yung pangarap nyo talaga na makapag-aral pa si Carla kahit na nagkaroon siya ng anak.
Opo. Opo, gusto ko po talaga sila kahit nga yung lolo niya ganyan, mabuti nga at nakakapagtrabaho pa. Gusto ko po talaga siya mag-aral.
At ikaw naman, Carla, no, nung nangyari sa'yo yun na nakapag-asawa ka ng maaga, nakahingi ka na rin ba ng sorry kay lola mo tsaka kay lolo mo?
Opo. Kay lolo po, naghingi po ako ng sorry.
Pero kay lola mo, ngayong kaharap mo si lola mo, tulad niyan, anong gusto mong sabihin kay lola mo?
Pasensya na lahat. Di ko po nasunod yung mga gusto niyo sa akin. Pasensya na po.
Gaano ka nagsisisi ngayon, Carla, sa nagawa mo?
Sobra po.
At yun nga, hangad lang naman nila nanay, nanay no, na maging maayos yung pamumuhay nyo. Kasi lahat ng inano sa atin, pinapayo sa atin ng mga magulang, talagang para sa atin yun, hindi para mapasama tayo. Di ba, Nay, no? At kung sakasakali, Nay, na mag-aaral si Carla, willing po ba kayo na ano, gumabay rin sa kanya at sa apo nyo?
Opo, opo. Kasi gusto ko po talaga sila bago kami maano, siyempre matanda na rin kami. Gusto ko yung maayos din ang kanilang pamumuhay. Hindi na rin danasin nila yung dinanas din namin. Kasi yung kanyang papa gano'n din, hindi rin nakapagtapos. O, kaya wala akong maipagmamana sa kanila na ano, yung lang talaga mag-aral kasi mayroong pinag-aralan, madaling mag-ano, magtrabaho, maagian lang ang trabaho. Eh, kung wala kang pinag-aralan, hindi ka nakatapos, mahirap din yung ganyan din yung asawa ay diyan sa construction. Kaya gusto ko rin talaga sila mag-aral.
Opo, no, at malay nyo na yun, di ba, may makatulong kay Carla para makapagbalik eskwela siya. At tingin ko naman parang pwede pang makahabol kung sakasakali na papasok siya ulit, di ba?
Opo.
At ikaw, Carla, kung sakasakali na may makatulong sa'yo, be, pahalagahan mo yung tulong na ipagkakaloob sa'yo ng mga kababayan natin. At sikapin mo na matupad mo yung mga pangarap mo sa pangalawang pagkakataon na ibibigay sa'yo. Di ba?
Opo.
Ayusin mo yung buhay mo, ayusin mo yung pag-aaral mo. Kung ano man yung mga nagawa mong pagkakamali na alam ko naman na pinagsisisihan mo, gawin mo maayos para sa anak mo. Para pagdating ng araw, magkaroon kayo ng maayos na pamumuhay. Hindi nyo maranasan yung minsan hindi kayo nakain. Tulad ng sinabi mo kanina na tubig-tubig lang. Di ba?
Oo.
Pag tanghali, wala kayong pagkain.
Oo, totoo po yun. Kasi minsan yung kanyang lolo, minsan walang trabaho. Talagang gaano kami, minsan napasok siya, wala talaga. Gusto niya talaga siya mag-aral. Kaya sabi ko, nadanas mo na yung ano natin, dapat kayo, sabi ko, mag-ano ka ng pag-aaral mo.
Alam mo, nagsasakripisyo ako, sabi ko kahit abutin ako ng ulan, araw, diyan sa ano, eh, talagang ginagabayan ko sila. Inaano ko po talaga sila.
Opo, pero ano na, no, sa nagawang kasalanan ni Carla, patawarin po natin siya, bigyan natin siya ng pangalawang pagkakataon.
Mhm.
Malay niyo po, talaga ngayon na naranasan niya yung pagiging isang batang ina, ngayon magsumikap siya para maging maayos yung buhay nila pagdating ng araw, no?
Mhm.
At ngayon, Carla, ayan, meron akong tulong kahit papaano para sa inyo. Sana makatulong sa'yo at sa baby mo. At sana, ano to, kaya bang mapuntahan agad doon sa eskwelahan yung ano, kung pwede ka pang makahabol? Kaya nyo bang maasikaso ni lola mo?
Opo.
Para hanggat maaga, be, makahabol ka, makapasok ka. Kasi sayang yung taon. O, para sa anak mo. Huwag mong isipin yung sasabihin ng ibang tao. Ang isipan mo yung kapakanan ng anak mo, kung ano yung magiging buhay niya pagdating ng araw. Yung masasabi niya na maipagmamalaki niya na yung mama ko kahit na maagang naging isang ina at isinilang ako, nagpursige para maging maayos yung buhay ko. 'Di ba? Huwag mong isipin yung panghuhusga ng iba. Ang isipin mo yung sarili mo kung paano ka magiging maayos, ha? At nandito lang kami para sa inyo, aalalayan ka namin kung sakasakaling gusto mo talagang mag-aral, no? At babalik ako para alamin ko kung ano, kung okay ba na makakahabol ka pa, be, no? At sa ngayon, papaabutan muna kita, sana makatulong sa inyo at sa anak mo para ano, para kahit papaano may pambili kayong pagkain at yun nga, yung pangangailangan ng anak mo, be, oh, para sa inyo.
Opo. Maraming salamat po.
Sana makatulong yan, Carla, ha?
Opo, salamat po.
At gawin mong inspirasyon yung anak mo sa mga pangarap mo, no? Mm. At yan, Nay, sana makatulong nanay, ha, kahit papano.
Oo, maraming maraming salamat sana nga po. Ah, talagang matulungan po talaga na talagang minsan sa hirap. Talaga nagtitiis kami, minsan hindi nakakapasok.
At yun, Carla, no? Sana be makatulong yan kahit papano, ha?
Opo, maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po ito sa amin.
Oo, at pahalagahan, lagi kong sinasabi, pahalagahan yung mga tulong na ipinagkakaloob ng mga tao. Gamitin sa tama, ha? At sana makatulong talaga yan.
Opo.
At babalik na lang ako, be, ha? At ayan po, mga kababayan, no, ang kwento ng buhay ni Carla.
Sige po.
At maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.
Salamat.